Sa saliw ng mga violin at kaluskos ng mamahaling bestida, parang perpektong eksena ang seventh birthday ni Nico, anak ng negosyanteng si Marco at ng socialite na si Alexa. Kumikinang ang mga chandelier, tatlong patong ang cake at puro kamera ang mga bisita. Ngunit sa gitna ng kasayahan, may isang taong halos walang nakapansin. Si Yaya Lita, nakatabing sa pinto. May bahid ng icing sa kanyang luma at kupas na pink na apron. "Yaya?" biglang singhal ni Alexa habang nakatingin ang lahat. "Tingnan mo tong apron mo, dungis, sa harap ng mga bisita. Baka akalain nila madumi ang kusina natin." Napayuko si Lita. Gusto sana niyang magpaliwanag. Nadulas ang matang waiter at siya ang sumalo sa tray. Kumapit ang icing. Pero natigilan siya sa hiya at sa takot na mas mapahiya pa ang amo. "Pasensya na po, ma'am," mahina niyang sabi. "Pasensya? Sa mahal ang binayaran ko sa event na to?" Sumirit ang boses ni Alexa. Tinuturo si Lita. "Lumayo ka nga, diyan ka sa likod. Wala kang gagawin kundi makasira ng larawan." Humigpit ang hawak ni Lita sa layalan. Sa loob-loob niya, "Huwag dito, sana huwag sa harap ng bata." Pero huli na. Nakita ni Nico ang nangyari. Nakita rin ito ng mga bisitang nagsisipagbulungan at ng ilang kamag-anak na nakakunot noo. Hindi alam kung paano sisingit. Tahimik na lumapit si Nico. "Mami," maingat niyang sabi. "Si Yaya po." "Don't, Nico," putol ni Alexa, pilit na nakangiti habang may kamera na nakatutok. "Go back to your friends. I'll handle this." Pero hindi umalis ang bata. Umangat ang maliit niyang baba at sa boses na malinis at diretsyong parang awit sa umaga, sinabi niya ang hindi inaasahan ng lahat. "Walang masama kay Yaya. Ako po ang dahilan kung bakit madumi ang apron niya. Kasi sinalo niya yung nahulog na cake na dapat para sa akin. Kung hindi, nahulog sa sahig at masasayang. Gusto lang niya akong pasayahin." Napatigil ang bulungan. Ang ilan, ibinaba ang cellphone. "Tapos, Mami, naalala niyo po yung gabi na umuulan at humihingal ako. Si Yaya po ang kumandong sa akin at tumakbo sa ulan hanggang ospital. Hindi ko makakalimutan yon kasi sabi niya kung magigising man daw ako sa gabi at walang bituin sa langit, siya ang bituin ko."
Bago tayo magpatuloy, i-comment mo muna kung saang probinsya ka nanonood. Kung hilig mo ang ganitong kwento, pakihit ang like, mag-subscribe at itap ang bell para hindi ka mahuli dahil bukas may bago na naman tayong kwentong puno ng twist, di ka panipaniwala at may nakakagulat na ending. Tara na, ituloy na natin.
Hindi pa rin umaatras si Alexa, pero may pag-aalangan na sa kanyang mga mata.
"Nico, hindi dito." Pero mahina nang nagsasalita si Lita, pumipigil. "Tama na po, bunso, ayokong." "At yung peklat sa binti niya, Mami." Tumuro si Nico sa litaw na marka sa ilalim ng apron. "Akin din yun. Kasi sinipa ako ng aso sa park at si Yaya ang sumalo. Pinagastos pa po niya yung ipon niya para sa gamot ko sa hika kasi wala tayong dalang cash noon. Hindi ko po makakalimutan yun. Kaya huwag niyo pong sabihing nakakahiya si Yaya." Parang nabunutan ng saksak ang tunog sa bulwagan. Biglang sumayad ang katahimikan. Ang mga kaibigan ni Alexa na kanina lamang ay sabik mag-selfie, unti-unting ibinaba ang mga kamay. Si Marco, na kakapasok lang mula sa pakikipag-usap sa suppliers, natigilan. "Anong nangyari?" Sumagot ang bata ng simple. "Pinapahiya si Yaya, Dad." Lumunok si Marco at tumingin kay Lita, ang babaeng tatlumpung taon nang sa pamilya nila. Kasing tanda halos ng kumpanya. Naaalala niya. Nung wala pa silang anak, si Lita ang unang sumalubong sa kanila sa bahay mula sa ospital. Siya ang nagbantay sa kanila sa unang gabing halos hindi makahinga si Nico. Siya ang nagluluto ng champuradong may gatas kapag may lagnat ang bata. Siya ang nagtatago ng maliit na kahon ng mga drawing ni Nico sa ilalim ng kama. "Alexa, baka sobra." Halos sabay-sabay ang pag-iwas ng tingin ni Alexa. "Sobra? Sa harap ng board members at mayor? Marco, image ang nakataya." "Image?" Biglang sumingit ang boses ng pinakamatandang babae sa pamilya, si Doña Corazon, ina ni Marco, na tahimik lang kanina sa likod. Umabante siya, nakabaston, mabagal pero matatag ang hakbang. "Anong image yan kung ang tao nating nag-alaga sa anak mo eh huhusgahan ayon sa mansya ng icing?" Huminga ng malalim si Doña Corazon at itinapat kay Lita ang maliit na kahon. "Lita, halika! Ikaw ang magbukas." Nanginginig ang kamay ni Lita habang tinanggal ang tali. Isang lumang papel ang lumantad. Handwritten na liham, kumupas sa tagal, may petsang pitong taon na ang nakalilipas. Binasa ni Doña Corazon, malinaw ang bawat kataga. "Lita, kung sakaling may panahon na makalimutan ng kabataang ito kung sino ang unang nagyakap sa kanya, ipaalala mong may pamilyang minahal siya bago pa man siya ipanganak. Salamat sa pagligtas sa buhay ng anak ko, sa dugo mong ibinahagi noong ako'y nawalan sa panganganak. Huwag mong hayaang maliitin ka ng kahit sino."
Napahawak si Alexa sa bibig. "Ma," mahina niyang tanong, "totoo po ba yan?" "Alin? Na si Lita ang nag-abuloy ng dugo noong muntik na kitang mawalan?" "Oo," sagot ng donya, walang bahid ng drama. "At hindi ko iyon ikinuwento sa iyo dahil alam kong alam mong utang na loob natin yan buong buhay. Pero ngayong hindi mo maalala ang galang, ako na mismo ang magsasabi." Nanikip ang dibdib ni Alexa. Sumagi sa isip niya ang sariling mga gabing walang tulog. At si Lita, palaging una sa gising, huli sa tulog. Ang sariwang alaala ng pagiging baguhan niyang ina at ang kamay ni Lita na umaalalay habang natataranta siya. Ang mga palihim na gastos nito sa gamot ni Nico noong hindi agad na-approve ang H M O. At ngayong binabalikan niya, parang nahihiya ang kanyang puso sa sariling salita. "Lita," halos pabulong. "Patawad." Umiling si Lita, luhang nakangiti. "Wala yun, ma'am. Trabaho ko naman pong alagaan kayo." "Hindi yan lang trabaho," putol ni Marco, tumabi kay Nico at inilagay ang kamay sa balikat ni Lita. "Pamilya ka namin." May umubo sa gilid, ang event host, natataranta kung paano ibabalik sa programa. Pero nauna si Marco, kumuha siya ng mikropono. "Mga kaibigan, may pagbabago po sa programa. Bago tayo maghiwa ng cake, may special recognition tayong ibibigay." Nagtayuan ang catering staff at kasambahay, parang biglang naalimpungatan na may puwang din tara sila sa salo-salo. Inabot ni Marco ang entablado kay Lita at kay Nico. Kay Yaya Lita, na tatlumpung taon nang nagsilbi sa pamilyang ito, ina sa mga oras na kailangan, kamay na nagligtas at puso na nagtitiyagang umintindi. Ibinibigay namin ang medalyang ito mula sa aming kumpanya bilang pinakamabuting tagapag-alaga. At higit sa lahat, ito, itinaas niya ang isa pang sobre. Ito ang titulo ng maliit na bahay sa tabi ng subdivision para hindi na siya naghahati ng kwarto sa kapwa kasambahay. Bahay na sa ngalan niya bilang pasasalamat.
Parang sabay-sabay na humina ang ingay ng aircon na palitan ng palakpakan. Ang ilan sa mga bisita, tuluyan ng napaiyak. Si Nico, nangingintab ang mata, hinila ang kamay ni Lita.
"Happy birthday ko po yan, Yaya! Wish ko kasi may bahay ka!"
Hindi na napigilan ni Lita ang hikbi. Iniyakap niya ang bata at sa balikat nito, natunaw ang bigat ng maraming taong pagpipigil. "Salamat, bunso," bulong niya. Sa gilid ng stage, tahimik na lumapit si Alexa. Ibinaba niya ang kanyang mikropono. Tinanggal ang kumikislap na hikaw at inabot ang isa kay Lita.
Hindi ko man mabawi ang sinabi ko kanina. Payag ka bang bawiin ko sa paggalang mula ngayon? Hindi mapagsalita si Lita. Tumango na lang at muling napangiti. Nag-angat si Doña Corazon ng baso. Sa mga Pilipinong tulad ni Lita na hindi kinakailangang sumigaw para marinig kasi ang gawa nila ang nagsasalita. Mabuhay! Kinagabihan, nang tahimik na ang bahay at nagkalat na lang ang lobo at papel na confetti, lumabas sa balkonahe sina Nico at Lita. Bitbit ni Lita ang maliit na kahon ng titulong inabot sa kanya. Bitbit ni Nico ang isang hiwa ng cake para sa kanilang dalawa. "Yaya, kapag ako lumaki, gusto ko may award din," sabi ni Nico nangunguya. "Ano namang award yon?" tanong ni Lita. "Pinakamabuting amo!" Ngumiti ang bata. Seryoso ang tonong pangakong hindi niya pa man lubos na nauunawaan, tumatagos na. "Para wala nang yaya na babastusin, kasi pamilya po kayo!" Minsan, sapat ang boses ng isang bata upang matigil ang yabang ng matatanda. At sa gabing yon, sa ilalim ng ilaw ng chandelier na parang mga bituin na bumaba sa kisame, natutong muli ang bahay na iyon kung paano magmahal. Hindi batay sa kintab ng damit o kinis ng apron, kundi sa kapal ng kabutihan ng taong tahimik na humahawak ng mundo mo habang natututo ka pang tumayo.
Aral sa kwento natin ngayon? I-share mo yan sa comments. Kung nag-enjoy ka, pakihit ang like. Huwag kalimutang mag-subscribe at itap ang notification bell para palagi kang una sa mga bago kong upload araw-araw. Ang suporta mo ang inspirasyon ko para gumawa pa ng marami pang kwentong tulad nito. Kita hits bukas!